AldenRichards invited sa blessings ng bahay na mansyon ni Kathryn Bernardo. Talaga namang super close na ang dalawa na tinaguriang Kathden. So, ang tanong ng netizen, nasaan na nga ba ang dating jowa ni Kathryn? Invited kaya o mas talagang invited ngayon si AldenRichards dahil di umano'y malapit na rin i-ere sa pelikula ang pangalawang book ng Hello Love Goodbye? Talaga na yatang wala ng pag-asa ang Kathniel. Sa inyong palagay, i-comment ninyo ang inyong sagot. Bagay ba si Kathryn kay Alden o may pag-asa pa ang ating Kathniel?